Hey guys! For today's video, ituturo ko kung anong ginagawa o ipinapagawa sa screening ng mga agencies. Ito ay para sa mga mag apply ng factory worker o iba pang trabaho papunta sa ibang bansa. Kaya make sure to watch this video till the end para malaman nyo ang step by step at kung pasok ba kayo sa qualification na hinahanap nila. So una, ano nga ba ang ginagawa sa screening? Itong mga sasabihin kong example ay base lamang sa experience ko sa City Employment Agency. Sa pag-apply nyo pa lang doon sa mga agencies ay dapat kumpleto na ang inyong dalang requirements dahil hindi nila kayo tatanggapin kung kulang ang inyong requirements. Pagka-check nila ng requirements ninyo at kumpleto ito, ay i-screening na nila kayo. Sa screening ay titimbangin nila ang weight ninyo at kukunin ang height ninyo. Then kung pasok kayo sa height at weight na hinahanap nila, ay papapasukin nila kayo sa isang room para sa Ishihara eye test, vision screening test, at i-check nila ang inyong kamay kung pasmado ba ito. Then magpi-fill up na kayo ng form. Sa eye screening test ay pababasahin lang kayo tulad ng makikita nyo sa mga larawan. Ang tawag dito ay Ishihara eye test. Sasabihin nyo kung anong numero ang nakikita ninyo.
Never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Ang Ishihara eye test ay upang malaman kung kayo ba ay colorblind o color vision deficiency. Ito ay ang kakulangang makita ang iba't ibang kulay o pagkakaiba ng ilang mga kulay. Pagkatapos ng Ishihara eye test ay vision screening test naman. Dito, pababasahin kayo ng mga letra mula malaki hanggang papaliit ng papaliit at kung nababasa nyo pa ba ito. Ang eye screening test o vision screening test ay isang uri ng eye exam kung saan ay sinusuri ang mata upang malaman kung may problema kayo sa paningin. Pagkatapos ng mga ito ay pag-fill outin na kayo ng form. Ang form ay tungkol lang din sa inyong personal information. After that ay i-orient na nila kayo. Sa orientation ay i-explain nila ang salaries and deductions. Para sa orientation ay ihihiwalay ko ang video nito para ma-explain ko ng maayos kung magkano ang inyong magagastos at ang sasahurin in case na matanggap kayo para makapagtrabaho as factory worker sa Taiwan. Narito ang mga ilang reminders sa orientation. Return airplane ticket will be shouldered by workers, ARC or Alien Resident Certificate, medical checkup every 6 months, income tax paid can be refunded and will only be applicable if workers stayed 183 days within the year deployed. Plus 10,000 medical fee kung maseselect o pumasa kayo sa interview.